Good morning mga ka-O F W. Papasok na nga po pala tayo sa trabaho, pero dinalaw ko muna yung aking mga, mga alagang tilapia. Masyado kasing malamig kaya pinapalitan ko muna siya ng tubig. Ayan. Pinapalitan na yan ng tubig ngayon para lumalim kasi napakalamig ngayon, baka magyelo sila, mamatay lahat. Pero sanay na yan, matagal na yung mga tilapia na yan dyan. Ayan. Pinaandar po muna namin yung tubig para tumaas. Tumaas ng tumaas yung tubig para makalangoy sila ng mabuti. Alam nyo guys, yung swimming pool na yan, five feet yan. Kaya may, pag napuno yan, malalim na yan. Kasi napakalamig ngayon dito eh. Ayan. Kaya binuhay nila yung tubig para lumalim siya. Hmm. O, yan, tumataas na po ng tumataas. Oh. Kawawa naman po kasi sila. Masyado nang malamig. Baka magyelo. <laughs> Yun lamang po. Thank you for watching. Bye-bye.